Grabe ano, talagang ang tibay ng sikmura na itong si Harry Roque. Sagad hanggang buto ang kasinungalingan talaga na itong isang ito. Para lamang malusutan itong mga naglalabas ang baho tungkol sa kanya. Ito ay napakalaking kahihiyan para sa pamilya na itong si Harry Roque at mga taong nasa paligid niya. Nakakahiya po talaga kayo. Siguro inisip niya na kaya niyang lusutan yung mga ganitong klaseng kabulastugan. Sa buhay po, yung mga katarantaduhan at kabulastugan, lahat yan may kabayaran. Pwede niyong lusutan, pero sa paraan na siguro ay may remorse kayo kahit papano, pagsisisihan niyo, gagawa na lang ng mabuti sa halip na ipagpatuloy ang kasamaan, pwede yon. Pero ang ginagawang ito ni Harry Roque, na palala ng palala ang kanyang kasinungalingan at panluloko sa ating mga kababayan, wala na. Tapos na to. Hindi na to mababago ng kahit anong paraan, <laughs> kahit ng panahon, hindi na po mababago ang tibay ng sikmura ng isang Harry Roque na matindi yung kanyang pagmamarunong at pagmamagaling diyan sa Senate hearing. So anong nangyari? Butata siya. Akala niya kasi kaya niya ang mga katulad ni Senator Risa Hontiveros. Akala niya, porkit kuno siya ay international lawyer, maraming kayabangan kuno. Minsan yung galing natin, pag yan po ay nagamit na natin sa maraming kasamaan, hindi na yan oobra sa kabutihan. Hindi na talaga. Okay, ayun. Itinanggi siyempre na si Harry Roque na sa kanya kuno yung bahay na yon. Huwag niyo pong sinuhin, huwag niyo pong ismulin, maliitin ang kakayahan ng mga kababayan natin, ng mga netizens, lalo na po ng teknolohiya ngayon. Talagang mahahalungkat at mahahalungkat ang mga ebidensya, ang mga tinatawag na resibo. Mariin niyang itinanggi na kanya kuno yung bahay at kuno ay pagmamay-ari nga ng isang korporasyon na bibilhin niya, na i-acquire niya. I mean, yung corporation na iyon. Pero ang masaklap <laughs> dyan, hindi mo alam ang pangalan ng korporasyon, hindi mo matandaan kuno, dahil napakahaba. Magmamarunong etong litsugas na ito, pero yung pangalan ng korporasyon na kanyang bibilhin ay hindi niya alam. <laughs> Por Diyos por santo, di ba? Bukong-buko na, bistadong bistado. Madam Harry Rookie, sabi mo, hindi daw sa iyo ang bahay, pero eto ang mga ebidensya. Yon, meron dito. Ang sabi, stone wall cladding and crazy cut installation, Secretary Harry Roque Residence, Pine Woods, Baguio City. Ito pang isa, what a nice view here in Baguio with Ma'am Myla Roque, yung asawa ni Harry Roque. Secretary Roque's new house. Yan. At syempre, hindi rin pwedeng ikaila itong housewarming party kuno ng Sa bahay nga natong si Harry Roque. Glad to be a part of this event with family and friends who graced this event. Yan po ay post ng isang kaibigan, siguro'y kamag-anak na itong si Harry Roque. Ayan, na nakabalandra po ngayon sa social media ang mga pictures at patunay, yung tinatawag nga na resibo na sa'yo ang pamamahay na yan. Pahiya, eto, grabe na to. Sobra na yung panloloko. Sobra na yung kasinungalingan na itong si Harry Roque. Tumigil na po kayo sa kasinungalingan niyo. Dahil kung may plano pa kayong gumawa ng bagong kasinungalingan at tabunan yung mga kasinungalingan mo na yan, wala na talaga kayong pag-asa, Mr. Harry Roque. Good luck.